Google Play Store. Okay? Lahat ng relasyon ay kailangan ng effort. Kailangan nito ang pagpupursige at kailangan nito ng hindi nagbabagong commitment sa taong mahal mo. Pero ang lahat ng ito ay may hangganan. Sad to say, lahat ng bagay may hangganan. Minsan, kailangan mong ma-realize kung dapat pa bang kumapit o dapat nang bumitaw sa relasyong iyong pinaglalaban. So, narito ang 7 palatandaan o signs kung dapat ka nang bumitaw sa isang relasyon. First, number 1, mas nasasaktan ka na sa iyong relasyon imbes na maging masaya ka. Alam mo ba kung anong mas malala sa pagiging single? Ang pananatili sa isang relasyon na feeling mo ay mag-isa ka pa rin at meron pang kulang. Alam kong mahal mo siya. I know that. At gusto mong maayos ang iyong relasyon. Alam kong gusto mong maibalik ang koneksyon niyo. Yung spark. Pero hindi mo ito magagawa ng mag-isa lamang. Kung ang iyong relasyon ay dumating sa punto na ikaw na lang ang nag-e-effort, well, nilalagay mo ang iyong sarili sa isang napakamiserableng sitwasyon. Siya man ay parang parating wala. Always absent, kumbaga. O siguro naman hindi man niya na-realize yon o naiisip kung paano kanya nasasaktan sa kanyang ginagawa. Kailangan mong alalahanin na hindi ka dapat makipagrelasyon sa isang tao na tanggap lang ng tanggap ng pagmamahal at hindi marunong magbalik nito. Alamin kung ang iyong relasyon ay mas nagbibigay ng kalungkutan kaysa sa kasiyahan. So that's number 1. First sign ng dapat ka nang bumitaw sa isang relasyon. Number 1, mas nasasaktan ka na sa iyong relasyon imbes na maging masaya ka. Number 2, abusado ang iyong partner. Ang pang-aabuso at agresyon sa relasyon ay pwedeng pisikal o salita. Pwedeng physical or in words. Ano man itong anumang klaseng pang-aabuso ito, malinaw itong babala na ikaw ay nakikisama sa maling tao at ikaw ay nasa maling relasyon. Okay? Ang pinakamahalaga sa lahat na dapat maintindihan, kapag nagsimula na ang pang-aabuso sa iyong relasyon, wala na iyang atrasan. Tuloy-tuloy na yan. Hindi lang ito basta pagkakamali. Hindi siya titigil na gawin ulit yon. Makita mo sa karamihan ng relasyon at ang pang-aabusong ito ay pataas ng pataas.
Bibigyan ka nito ng pakiramdam na mababang pagtingin sa iyong sarili. Demoralized ang tawag dyan. Demoralized ka. At pakiramdam mo ay hindi ka naligtas. Kung ang iyong partner ay binibigyan ka ng takot, kahit na sa mga maliliit na bagay, kung hindi ka sigurado kung anong klaseng reaksyon meron siya sa karamihan na sitwasyon na mangyayari sa inyo, at kung pakiramdam mo ay palagi ka na lang minamanipula na gawin ang gusto niya, nako, oras na para mag-isip-isip ka. Napakaikli ng buhay. Life is too short para sayangin sa ganitong tao. Kung hindi ka niya kayang irespeto, at hindi ka kayang irespeto ng partner mo, kung hindi man lang niya ma-appreciate ang mga ginagawa mo at kung hindi ka niya ganun kamahal para tratuhin ng tama, mas mabuti pang mabuhay ng mag-isa nang wala siya. Okay? So that's number 2, abusado ang iyong partner. Number 3, masyadong possessive ang partner mo. Maraming ganyan. At may kilala akong ganyan. Normal naman na maging possessive. Paminsan-minsan, ng kaunti ang minamahal mo. Pero kung ang pagiging possessive niya ay nagmamanipulate na sa'yo, <laughs> may problema siya. Okay? Pwede itong humantong sa pang-aabuso. Pwedeng, again, sa physical or pwedeng sa salita. Maraming klaseng pang-aabuso or could be, yeah, physical, sexual, ganun. At kapag pumasok na ang karahasan sa buhay mo, ang iyong possessive na partner ay magkokontrol ng iyong buhay. Nagsisimula ito sa pagpapaalam niya sa iyo kung gaano ka niya kamahal. Alam mo, mahal na mahal kita. At kung gaano siya nagmamalasakit sa iyo, diyan nagsisimula yan. Kasabay ng may kaunting selos. Pinapakita niya na mahal ka niya, he cares for you or she cares for you, pero may kaakibat na pagsiselos. Diyan niya nagsisimula. Pagkatapos ay nag-i-express na siya ng desire na gusto kanyang makasama ng mas marami pang oras. Uuwi ka na ba? Ang oras, hindi pa naman na uwi ka na kagad. Parang ganun. Sana naman, marami pa tayong oras magkasama. Mamaya nang gawin mo. Dito ka na muna. Mga ganun. Diba?
So, at gusto niyang makuha ang buo mong atensyon. So, gusto niyang laging ganon. At bago mo pa mapansin, okay, nag-control or nakontrol na niya ang buhay mo. Kinukulit ka at nagtatanong parati kung saan ka pupunta o saan ka pumunta at sino ang mga kasama mo. Saan ka pumunta? Sino mga kasama mo? Ha? Parang ganon. Lagi na lang ganon. Laging may pagdududa. Okay? Nagiging sobrang seloso ang taong ka-partner mo. Kahit wala naman rason o at dinidistorbo niya ang social life mo, ang iyong trabaho, at ang iyong family life. Ang ganitong klaseng pagka-possessive ay masama at, nakakapag-manipulate yan ng buhay. So tatandaan nyo, isa sa mga signs na kailangan mo nang bumitaw sa isang relasyon ay kung ang partner mo ay masyado ng possessive. Okay, that's number 3. So let's move on. Number 4. Pito ito, ha? The 7 signs to. Number 4. Sinungaling ang partner mo. Napakasinungaling. Okay? Ang pagiging honest at totoo sa iyong partner ay isa sa mahalagang kailangan sa kahit anong relasyon naman. Honesty. Di ba nga, kung maaalala nyo nung bata tayo, nung elementary, what's the best policy? Honesty is the best policy. Di ba? So, ito lang ang tanging katangian na dapat meron ang isang tao para siya ay pagkatiwalaan. Nakakatulong din ito para matulungan kang maging positibo sa iyong buhay. Mapapatawad pa natin ang ating mahal sa buhay kung nakapagsinungaling lang minsan. Pero kung ugali na niya ang pagsisinungaling sa iyo, kung palagi na lang may tinatago sa iyo at palaging iniiba ang totoo, hindi mo mapipigilang magduda kung ang feelings at commitment niya para sa iyo ay isa ring kasinungalingan. Nakakapangbuntong hininga, di ba? Kapag parati mong pinagdududahan ang mga sinasabi ng partner mo, malinaw na ang inyong relasyon ay hindi ideal. Okay? That's number 4. Isa sa mga signs ay kung ang partner mo ay napakasinungaling. Lagi-lagi lang na nagsisinungaling. Number 5. May addiction ang iyong partner. Addicted. Baka matokhang yan. <laughs> Okay. Adiksyon sa anumang bagay. Maraming klaseng addiction. Okay? Adiksyon sa anumang bagay ay nagbabago ng ugali ng tao. Kaya hindi nakakagulat kapag nagbago ang iyong partner. Dati okay pa siya nung simula kayo magkakilala, napakaganda ng iyong pagsasama. Ngunit nung nagkaroon siya ng adiksyon, pinasukan siya ng kung anumang klaseng adiksyon, sa pag-inom, sa droga, yun yung mga common na addiction natin. Nagbabago ang tao dyan. Ang addict ay kayang gawing miserable ang buhay mo dahil sa kanilang pagiging possessive o pagiging sinungaling sa bagay na kanilang kinaadikan. Siyempre, hindi naman nila basta sa iyo aaminin na meron silang kinahumalingan na adiksyon sa kanilang buhay. Okay? So in that way, magiging miserable ang buhay mo. Gaano mo man kamahal ang partner mo, o gaano man siya kamangha-mangha sa iyo bago siya naging addict, ang isang addict po ay hindi mapagkakatiwalaan, hindi maaasahan at taong hindi magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Siyempre, kailangan tulungan pa rin ang partner. Diba? Of course, mahal mo yung tao at you care for that person. Kailangan mong tulungan para makarecover mula sa kanyang adiksyon. At bigyan siya ng second chance na ayusin ang buhay niya. Pero, kung ang partner mo ay tumatanggi sa tulong mo at ayaw niyang magbago, yan po ay kailangan ng magbitaw sa inyong relasyon. Kailangan mo ng umabante sa iyong buhay. Okay? Ang taong ayaw tulungan ang kanyang sarili, kahit anong gawin mo, kahit humilata ka ba dyan at magmakaawa, wala pong mangyayari yan. Only that person can help himself. Or yeah, parang ganon. And in fact, kung ganon ang mangyari, I believe it's better to just pray for that person because there's a saying na only God can change a man's heart. You can never change a man's heart. We can't see what's inside a person's heart. We can't even tell what the person is thinking. Diba? Only God can see our thoughts. So the best thing to do is for us to pray for that person. Ayun. So, number 5, may addiction ng partner mo. Dalawa na lang. Number 6, paulit-ulit kang niloloko ng partner mo. Actually, parang halos parehas din naman to ng sinungaling ang partner mo. Nanloloko ang tao sa maraming dahilan. Kailangan tumingin ka sa mas malaking picture.
Kailangan maunawaan mo ang tao at kung bakit niya iyon nagawa at kung may kapatawaran nga ba ang kanyang ginawa. So, tatandaan, ang mga taong nanloloko minsan o nagsisinungaling, may dahilan yan. So, kailangan mong tingnan muna yung context. I mean, kung bakit nga nagawa niya yon. At kung ito ay may kapatawaran, then of course you have to forgive the person. Okay? And we always have to forgive naman, di ba? Pero di ibig sabihin na you forgive and you continue. Di ba? So you can just stay away. Parang ganon. Save yourself from further damage. Pero kung ang partner mo, paulit-ulit ang kanyang panluloko sa'yo, wala man lang hiya na niloloko ka na niya o guilt na nararamdaman sarili niya, kailangan na talagang bumitaw sa relasyon na yan. Maawa ka naman sa sarili mo. Okay? That's number 6. Paulit-ulit kang niloloko ng partner mo. And the last, number 7, the seventh sign kung dapat na bumitaw sa relasyon ay masakit to. Napakasakit, Kuya Eddie. Parang kanta lang yan. <laughs> Hindi ka na mahal ng partner mo. Ouch. Parang sinampal ng isang kalderong galing sa kalan. Kung ang pakiramdam mo na ang iyong partner ay nananatili lang sa'yo for the sake na, sa relasyon, just for the sake of that relationship, kapag ginagamit ka lang niya at binabaliwala at kapag hindi siya talaga nagpakita ng commitment sa'yo, kailangan mo nang tumigil na pilitin siyang mahalin ka. You don't have to beg, okay? Kasi ang isang tao kapag nagmahal, binibigay yan. Hindi yan hinihingi. Okay? At mararamdaman mo naman yon. So, ito ang mga palatandaan. Tatandaan, uulitin ko. From top. Hindi ko na pa lalawakin ko itong number 7 kasi napaka straight to the point. Kapag hindi ka na mahal, then you have to stop. Yun lang yun. So let's, to recap this. Number 1, one of the signs na kailangan mo nang bumitaw sa relasyon ay mas nasasaktan ka na sa iyong relasyon imbes na maging masaya ka. Number 2, abusado ang iyong partner. Number 3, masyadong possessive ang partner mo. Number 4, sinungaling ang partner mo. Number 5, may addiction ang partner mo. Number 6, paulit-ulit kang niloloko ng partner mo. Okay? Sorry na. Then the following month or so, nandiyan na naman ulit. Lulukuhin ka na naman. And number 7, kapag ginagawa niya yung 6 to hanggang doon sa top, hindi ka na mahal ng partner mo. Kasi kung mahal ka ng partner mo, hindi niya gagawin ang lahat ng yon.
Period. Okay? Ito ang mga palatandaan kung kailangan mo na ng bumitaw sa isang relasyon. Ngunit nais kong iwanan sa inyo ang talatang, again, of course, I'm always using the verses from the Bible because that's what we should be following. Okay? Ayon sa 1 Corinthians chapter 13, verses 4 to 7. Napaka, actually, sikat na sikat na verse to. So, let me read this in Filipino muna. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi maiinggitin, hindi mayabang, hindi mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at mapagtiis hanggang wakas. In English, love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. Again, let me just repeat. It doesn't boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records or record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Ito ang tunay na pag-ibig. Okay? Ang pag-ibig na nakabase hindi sa damdamin lamang, kundi sa salita ni God na nagsasabing piliing gawin ang mas mabuti sa isang relasyon. Kapag hindi na nakikita ang tunay na pag-ibig sa inyong relasyon, dapat ka na talagang bumitaw. Okay? Ngunit kung pipiliing, kumapit, dapat ang bawat isa sa inyo ay kailangang mag-e-effort na makita ang tunay na pag-ibig na ito sa kanilang relasyon o sa inyong relasyon. Alright, so yan po ang listahan ng 7 palatandaan kung dapat ka na nga ba talagang bumitaw sa isang relasyon. Okay, that's it for now. And let me just remind you that you can still download the Hugot Radio application. It's a radio app, so you can listen to the station online. This one, all right? And you can tune into the radio station and listen to the
Listening to Hugot Radio.
Alright. So you can listen to your favorite music, Hugot music, love songs, easy listening, anytime, anywhere, as long as you are connected to the internet. And ang maganda dito, it shows the covers of the artist. Alright? So also, this episode will be added doon sa Hugot Radio podcast natin, which you can download. You can also subscribe by downloading another application. It is called Podcast Addict. It's free sa Google App Store. Now, it looks like this one. Then you can just look for, you can just type in Hugot Radio sa search, then it will be shown there. All right? And episodes 1 and 2 are already there. This episode will be added in a little while, okay? And if you have topics na you want me to discuss, just leave it sa comment, okay? Or you can just send a private message. And in fact, may nakalinya na kasi may nag-message sa akin ng isang araw. And the topic is about paano nga ba malalaman kung true love ang nararamdaman. Alright, maganda yon. So anyway, this is Ronaldo on Hugot Radio. Again, always believe in love and keep the flame burning. And also, next time, I will be telling you more about this one. Books written by Ronald or Pastor Ronald Molmisa. Ronald and I'm Ronaldo. They call me Ronald sometimes, Ron, but my real name is Ronaldo. Bye for now. Let me just end this now. And I'll see you again next time. Thank you so much. Happy long weekend, di ba? Sweldo na? Oh, ipunin yung pera. Huwag masyadong magastos. Advance what? Merry Christmas? <laughs> Masyadong advance yan. Anyway, I'll see you again next time. Thank you, thank you so much. And let me finish this. Bye.